Morning mga kasarap. Ayan po ang daily routine sa ating Reysan Eatery. Umagang umaga po. Ah, papasukin po natin ang kusina. Ayan po si Lumen. At ito po yung ating cooking area. Nagluluto po si, si Zoe. Ayan po si Zoe, busy po siya dahil ang dami po nilulutuin, umagang umaga po. At ito pa lang po yung laman ng aming estante. Ayan. Wala pa pong masyadong luto kasi maaga pa. Didiretso po tayo sa ihawan. Ayan po si Lumen. Ay si... Ayan po yung aming pinusa. Ayan po si Lita, huling-huli. Nagte-text. Habang nag-iihaw. Ayan po yung aming inihaw. Tuwing umaga po ay nag-iihaw kami ng more than six kilos ng liempo. At ngayon po ay si Lita ang nag-iihaw. So ayan, malinis na po yung ating area. At nakatabi po yung tripod na ginagamit natin para po sa magte-take o mag-release ng ating challenge. Check po natin yung harapan ng ating karinderya kung okay na po, kung nawalisan na. Yan, okay naman po siya, malinis. Lumabas na po tayo. Check po natin yung area. Okay, malinis naman po. Nakapaglinis na po si Lumen. Siya po ang nagwawalis dito sa harapan. Okay, so ito po yung aking kape. Magkakape po muna tayo habang nag-edit. Kasi waiting po tayo dun sa ating mga challenger, sa mga gustong sa mga gustong kumasa sa ating challenge. Pumunta lang po kayo rito sa Reysan Eatery, kasarap Eating Challenge. Dito po yan sa D R T Highway, Barangay Sampaloc, San Rafael, Bulacan. Yan po yung view ng ating eatery. Okay, so yan lang po mga kasarap. Maraming maraming salamat. Bye-bye!